Ito, nakakalas na oh. Nakakalas na. Ito siya. Yan. Tapos, nasunog kasi yung board niya. Wala daw parts yung kapwa natin ditong technician. Kaya, matagal-tagal na rin di tayo nakapag-content ng ace eh. May dalawa tayong ace na gagawin. Ito, shoutout muna sa may-ari nito na taga Baras, Rizal. Okay? Na gusto niya antayin sana. Na gusto magawa agad. Sabi ko hindi kaya kasi galing na ito sa ibang shop. Na pinull out niya dahil matagal daw hindi nagagawa. Tapos, ito, nakakalas na oh. Nakakalas na. Ito siya. Yan. Tapos, nasunog kasi yung board niya. Wala daw parts yung kapwa natin ditong technician. Kaya, sabi ko hindi magagawa yan agad-agad. Sabi ko iwanan mo yan, balikan mo. Kaya itong sitwasyon. Okay. Tapos mula na yung bang mga sensor, bahala na. Sunog yung board. Tapos yung channel 2 daw, gumagana daw to. Kaso, parang mali yung bias na nilagay dito ah. 1.8 ohms lang to. Oh. Imbis na 1.8K. Buti may bias pa ito. Brown, gray, tapos gold eh. 1.8 ohms to. <laughs> 1.8 ohms to eh. Dapat 1.8K ito ah. Ito tama naman to. Kasi 100 dito nilagay. Kahit 100 pwede dyan. Pasok yan eh. Dito talaga sablay ito yung bias nito. 1.8 ohms. Grabe. Ngayon, gagawin natin ay yun din, iikuan natin to. Hindi na tayo magdadagdag ng output dito. Wala naman sa usapan namin ni Bossing dito na magdadagdag ng output. Ang gagawin na lang natin ay lalagyan natin ng kwanto, lalagyan natin ng fuse, tapos i-fix bias natin. Ito, hindi ito tayo problema. Okay? Dahil nakabaklas na to, o di suyod na tayo. Although may mga iniwan yung dito to, yung mga transistor niya, ito. Ah, sa drive niya ito. Tapos ito yung output na lang naiwan, no? Dalawang 5200. Tapos A1943. Titingnan ko na lang to kung buo pa to or sira na. Oh, then nandito naman yung mga parts eh. Nandito naman. Kulang lang dito is mga tornilyo niya. Okay. Ngayon, ano pa gagawin dito? Baklasin natin itong mga nasunog na parts na naiwan. Tapos palitan natin yan. Okay, dami ng kulang oh. Mga 5401, 551 dito. Tapos i-fix na rin natin.
Ayan. Hindi ko na sana gagawa ng video to kaso sayang naman. And then iningian tayo ng video eh. Kung maaari daw gawa ng video, di ba? Para makita niya rin. Tapos at the same time, mayroon tayong upload. Matagal na rin tayo hindi nakapag-upload ng LX20. Bali, nakumpleto ko na yung pyesa. Bali, sira lahat ng output transistor nito. Ito, yung mga pinadala sa atin, puro sira to. Wala na. <laughs> Bago lahat to. Makikita nyo, paa nyo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Wala naman sa usapan namin ni Bossing dito na magdagdag ng output eh. Kaya ganito lang. Kasi pag magdagdag pa tayo, lugi na tayo. Ito pa lang oh, walong transistor yan. Kasi sira ito, sira lahat. Tapos lahat ng bloke, yung pinadala rito sa atin, parang tatlo, limang piraso, sira din. Kaya palit din tayo. Oh. Grabe naman yung pagkadali nito. Tapos yung 540, 5401 dito, pinalitan natin. Dalawa rito, dalawa rito. Wala na yan eh. Wala nang laman. Tapos dito, 551, 5401. Literal na sakit ng LX20, LX10 na dapat nyong i-check lagi. Dito, 5401, 551. Sira to dito. Sana ba yung pinambaklas natin ito? Tsaka yung diode, switching diode. 41, 48, i-check nyo yan. Itong apat na yan, check nyo. Ay, isa pinalitan natin. Wala na eh. Saan ko ba nilagay kanina yon? Ito to, isang 41, 48 to. Yan. O, short yan. Nagsa-short to dito. Tapos yung drive niya, 1837, 4793. Sibak din. Ito oh. Sibak. Saan na ba yung isa? Basta dalawa to. Bago lahat yan. Bago to pinalitan natin. 4793, 1837. Sibak yan. Tapos, ano pa ba yung pinalitan natin? Ito, mga 10 ohms dito. Sa may base. Bukod dito sa may emitter niya. Yung emitter, apat na bloke rin yan. Bago yan. Kaya patayo na siya. Tapos dito, 150. Kapag hindi nyo kabisado, pag nasunog yan, paras lang to dito. Yung nandito, 150 ohms. Tapos dito, 150 ohms to. Okay? Tapos yung nandito, yung rectifier diode, N4007. Eto, tapos ano pa bang pinalitan natin? Dito sa may bias niya, 669. Yan, ito yung isa buo ito, 649 buo ito. Bihira lang masira ito eh, 649 bihira lang. Kadalasan ito nasisira oh, yung 669. Ngayon, kapag yung pamalit nyo ay 669 na wala siyang sapin, yung hindi siya pure silicone na may bakal, pabaliktad yan ha. Kailangan yung bakal niya sa likod. Tapos maglalagay kayo ng sapin na meka. Hindi pwedeng walang sapin yan.
Okay, ayan, kaya pabaliktad siya. Kailangan yung numero nandun sa loob. 669, 649 yung kapares niyan. Okay, ano pa ba dapat ko pakita? Yung relay, tinisting ko na yung relay, nagti-trigger naman na mas okay. Mahirap kasi yan minsan pagbalik natin sa heatsink is hindi magti-trigger. Okay, ito 1K. Basta, yun lang, yung mga tingin nating sira or sunog, palitan lang. Tapos nag-fix bias na tayo. Tinanggal natin yung biasing niya. Okay, 1.8K. Yung 1.8K gamit natin. Tapos 200 ohms. Mamaya palitan natin yung 1.8 ohms na yan. Okay. Ngayon, testing natin. Tingnan natin kung ano maging kalabasan nito. Balik natin kung magti-trigger ba siya or may problema pa na iba. Sana goods na. Okay, balik natin to. Yung dito pala, kanina, binunot nila. Pinilit nila puwersahin. May lock ito eh. May lock yan. Kahit hilahin mo ng todo yan, pag hindi mo inangat yung lock, hindi matatanggal dito sa may kapares niya. Hanggang sa mabunot. Ginawa nila, binunot nila eh. Buti, niya nakakabit pa siya dyan. Ay, balik lang natin. Ayun, balik natin to. Mukhang may sira pa. Malagatik eh. Oh, check natin. Mukhang may sira pa to. C5200. Okay, double check natin. Tinisting ko na sana. Wala na, naka-normal na siya kaso wala siyang bias. Ito guys, sabi kay idea ko, once na ma-encounter nyo na halos na check nyo na lahat, transistor, resistor, basta halos na check nyo na lahat, goods naman pero walang bias. Minsan nasisira yung kapasitor dito. Yan, 1 UF na 50 volts. Dito yan nakakonect sa may bias papunta dito. Okay? Yan o. Ito siya. Nagsushort ito. Kapag nasusunog yung board, check nyo to kasi nagsushort ito. Ayan, ito yung tinanggal ko dito, tapos ito yung pamalit natin. Bunot lang din naman to. Ito siya, oh. Ito yung pamalit natin. Ito yung sira or shorted. Tingnan nyo. Short na siya eh. Madalas ako naka-encounter niyan. Kaya bigay idea lang ah. Ito to. Papansin nyo, dapat yung mahirap ah. Kasi tayong tagahawak eh. Ayan oh, shortage siya oh. Di ba? Tapos ito yung pamalit natin.
Oh, wala talaga siya, hindi siya pumapalo, oh. Palo siya, bumabalik agad. Ano ba? Hirap eh. Yan, tingnan nyo, oh. Ano ba? Halos papalo lang siya tapos gagalaw lang konti. Palitan natin to. 1 UF yung value niyan. Yan, palit natin to. Ito, bunot lang naman to. Goods pa ito eh. Dito yan, dito, dito. Nag-iisang 1 UF na kapasitor dito. Okay? Palit natin yan tapos testing natin ulit. Binalik ko na. Tingnan nyo ha, kanina walang bias yun. Ngayon, ito na mangyari oh. Okay, on natin. Okay, nag-normal na siya. Ngayon, magkakaroon na ng bias yan. Pwede kong tanggalin ulit tapos balik yung kapasitor na yon para may pakita sa inyo na ganun nga yung magiging issue niya. O, gumalaw na yung kwan eh, tester natin eh, baliktad lang. Okay. Ito siya oh. Oh, ayan oh. 'Di ba? Goods na yung bias niya. Tapos itong kabilang side, meron din to eh. Pares lang yan. Ah, hindi. Mataas pala do dito. Iba kasi yung bias na nilagay dito eh, oh. <laughs> Nasa 0.5. Mamaya gagawin na natin yan. Ngayon, ibabalik ko pa ba? Hahaba lang yung oras natin eh, no? Hindi na. Butik na yan. Basta, may bigay ko na ideya sa inyo. Kapag halos na check nyo na tapos wala pa rin siyang bias, ito, palitan nyo lang ito, 1 UF na 50 volts. Ayan oh. Dito siya nakakabit, dito, ito. Yan, dito siya. Kapag walang bias yan, na goods naman lahat, pagbunot mo nito, pagpalit mo, okay na yan. Okay? 1 UF na 50 volts. O, pwede na ibalik to sa may heatsink. Tapos ito, pasadahan ko na rin ito. At nabaklas and then pinalitan ko na yung dating bias na nilagay nila. Ayan o. 1.8 to, 1.8K dapat, hindi 1.8 ohms. Okay, 1.8K yan oh. Brown, brown, gray, red. Tapos dito 200 ohms. Okay, binago lang natin konti. Tapos ito, nababrush na rin natin kahit papaano. Okay, balik natin to. Tapos ito, lagyan natin ng fuse. Yun na yung pang last deal natin. Sana wala na ibang problema. Sana yung control buo. Binaklas ko na yung power supply natin. Tapos naglagay na tayo ng fuse holder natin. Sa mga taga-subaybay natin, kabisadong kabisado na nila to kung paano tayo mag-proseso nito. Yan, ito yung fuse holder na gamit natin or fuse box. Ito siya, oh. Tapos meron ng fuse, nilagyan ko na agad.
Ayan. 15 ampere na nilalagay ko dyan na fuse. Ito sa kabilang side, ito yung isang side. Okay? Tapos, kung saan ko siya tinatanim dito. Yan, putulin mo siya dito, putulin mo to, tapos butas ka dito, butas dito. Ito magiging silbing fuse line mo. Okay? Sa anong side to? Ah, negative side dito. Negative side dito. Okay? Sa may kabila. Tapos, ito yung isang side. Yan, dito naman siya. Ngayon, hindi ka makapagbutas dito or hindi ka makapaglagay ng fuse dyan dahil may nakaharang na diode. Diode kasi ito. Ngayon, kailangan mo siyang iangat ganyan, no? Iangat mo siya para makapaglagay ka dyan sa ilalim. Okay? Pagbutas dito, butas dito, tapos putulin mo siya. Yan magiging silbing fuse line mo. Tapos, kapag nakapaglagay ka na dyan ng fuse, o balik mo to. Di pwedeng hindi mo ibalik yan kasi diode yan. Hindi gagana yan. Or, gagana man siya, delikado kasi mag-spark-spark yan. Kasi maiipit ito eh. O, ihinang mo yan. Okay, ngayon nakapaglagay ka na dyan, okay na yan. O, ganyan ang magiging itsura niya, no? Kung wala kayong ganitong klaseng fuse holder or fuse box, pwede naman kahit alambre na makapal, ipatayo nyo lang. Tapos ihinang nyo, pwede yun. Basta meron siyang fuse or kung ano mang meron kayo, basta makapaglagay lang kayo ng fuse line, okay yun. Akin kasi meron tayong ganito eh. Pang ilang klase ko na nga ito na fuse box eh. May nabibili nito sa online. Maraming binibenta nito sa online. Okay, maganda siya oh. Akin may takip pa siya oh. Oh, yan. Tapos may fuse ito. Ito siya oh, para mas makita nyo. Ayan, ito yung fuse oh. Okay, oh, balik natin tapos takpan mo. Ayan. Ngayon, ibalik ko yung diode or hinangin ko yung diode tapos balik natin to. Tapos audio testing tayo. Ibalik na natin lahat-lahat. Kulang na lang dito is kunting linis pa. Yung mga sobrang agyo kanina nawala na oh. Medyo luminis-linis konti. Pero kulang pa sa compressor ah. Ito nga, di pa nga natin natanggal yung mga sirang pyesa oh. Okay. Ngayon, may nakakabit na speaker na yan. Butik na yan. May nakakabit na speaker na, tapos may audio input na. Laptop natin, gumagana. Isang bass, isang mid yan nakakabit yan. Oh, bahala ka dyan. Dito naman, bias lang naman yung pinalitan natin dyan eh. Ngayon, yun oh. Bass to bass. Meron. Tapos ito, yun oh. Ito yung side na pinalitan natin lahat ha. Halos lahat. Kasi output niya no, puro bago lahat yan. 8 piraso. Tapos drive. Halos 10 pirasong transistor na. Yun oh. Okay.
Mahaba lang yung proseso. Siguro mga nagsimula tayo alas 12 or pasado, mga 11. Ano oras na ngayon? Halos kalahating araw natin ginawa. <laughs> Hindi na tayo nagdagdag ng output kasi wala naman sa usapan namin ni Bossing to na magdagdag ng output. Kasi pag nagdagdag pa tayo ng output dyan, dagdag ng apat na piraso ulit, malugi na tayo sa presyo na siningil natin. Okay. Ay, ito pa lang. Oh. Buti sana kung sinama ng unang gumawa yung mga goods na transistor. Eh, puro mga sira naman sinama eh. Importante na i-fix bias natin na maayos, tapos naglagay tayo ng fuse. Okay? Yan na, and then kahit papaano napagana natin ngayong bulok, bulok na yung board niya eh. Oh, yun oh. Ito guys, kabisado ko na kasi ito, kaya kahit yung mga pasikot-sikot na sa ganitong unit, kabisado ko na. Medyo matagalan man, pero mapapagana ko talaga siya. Okay, dahil umabot ka sa part ng video natin na ito at hindi ka pa nakapag-subscribe dyan, alam ko, hindi pa. Nanonood ka lang pero hindi ka pa nakapag-subscribe. <laughs> Yan, pindutin mo yung subscribe, pindutin mo yung bell button sa gilid, select mo yung all. Ayan, kapag napindot mo na yan, manonotified ka kapag meron tayong bagong upload na video. Nag-upload tayo ng video isang beses, dalawang beses kada araw. Okay, maraming maraming salamat. God bless and then peace sa atin lahat.